Ministry sa pamamagitan ng online donation. Bisitahin lamang ang FEBC website, donatenow.febc.ph. Para sa mga nais mag-online banking, narito ang mga account numbers ng FEBC Philippines. BPI Current Account Number 2431009393. BDO Savings Account Number 00415036678 3 at Metrobank Current Account Number 6317631055598. Para sa dagdag na impormasyon, maaaring mag-text sa 0947-333-5605 or 0927-778-6909. Maraming salamat sa inyong patuloy na suporta sa gawain ng Panginoon. Dahil dito, patuloy nating maihahatid ang tamang impormasyon at mensahe ng pag-asang matatagpuan kay Hesukristo, lalo na sa mga panahong tulad nito. Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
FEBC 702 DZAS.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ang tamang oras, impunto, alas 6:30.
Mula sa FEBC Radio, narito ang bagong araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga, araw ngayon ng Biyernes, 23 ng Oktubre, taong 2020. Para sa Bagong Araw, ito si Heidi Bernardo Sampang.
Bagong araw, bagong balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, mga bagong kaso ng COVID-19 sa bansa na natiling mababa sa 2,000. Mga pasaherong papayagang makapasok sa NAIA nilimitahan. At Christmas ham hindi mawawala sa Kapaskuhan, ngunit magmamahal ang presyo. Ngayon sa detalye ng mga balita.
COVID-19 Watch!
Update po sa ating COVID-19 cases na nanatiling mas mababa sa 2,000 ang bilang ng nadagdag na mga bagong kaso ng COVID-19 sa bansa. Sa huling tala ng Department of Health kahapon, 1,664 ang newly reported cases, kaya't umakyat pa ang total cases sa 363,886.
88. 9 na laboratorio naman ang bigong magsumite ng kanilang data. Pinakamaraming naitalang dagdag na kaso ng COVID-19 sa Cavite na nasa 81 newly announced cases, sinundan ng Malabon City, Davao City, Iloilo City at Quezon City. Mula sa mga inireport na additional cases, 92% ang nagpositibo sa nakalipas na 14 na araw. Ang iba naman ay nagpositibo noon pang Marso hanggang Setyembre, ngunit kahapon lamang nai-report ng laboratorio. Ang mga active cases ay nasa 44,772 pa. Nadagdagan naman ng 843 ang total recoveries na nasa 312,333 na ngayon. Sa mga death cases, 38 ang additional, kaya ang total death toll ay 6,783. Natanggal ang DOH or nagtanggal ang DOH ng 19 na duplicate cases sa total case count kung saan 5 ang recoveries at 2 ang death cases.
COVID-19 Watch.
Approval na lamang ni Pangulong Duterte ang hinihintay para maipalabas ang nasa 46 billion pesos na pondo sa ilalim ng Bayanihan 2 o Bayanihan to Recover as One Act. Ito ang binigyang diin ng Department of Budget and Management bilang depensa sa umano'y mabagal nilang proseso ng disbursement ng pondo. Ayon kay Budget Secretary Wendel Avisado, hindi pinapatagal o inaantala ng DBM ang pagpapalabas ng pondo para sa Bayanihan 2. Bagkus bahagi aniya ng kanilang trabaho na matiyak na may pondo ang bawat ahensya ng pamahalaan. Dagdag ng kalihim, nakasaad din sa batas na tanging ang Pangulo lamang ang maaaring mag-aproba sa lahat ng inilaang pondo sa bawat ahensya. Kabilang aniya sa pondo na hinihintay pang aprubahan ng Pangulo ang 20.5 billion pesos para sa DOH, 11.6 billion para sa Agriculture, 8 billion para sa DOLE at 6 na bilyong piso para sa DSWD.
COVID-19 Watch.
Papalitan ng DOH ang format ng ipalalabas na case bulletin ng COVID-19 simula sa susunod na linggo. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire, simula sa Lunes, October 26, streamlined na at mas maikli na ang ipalalabas nilang bulletin araw-araw. Kasunod anya ito ng ginawa nilang survey na nakatutok sa kung paano rerebisahin ang case bulletin para sa paraang mas madaling maunawaan ng lahat. Dahil dito, sinabi ni Vergeire na kanila na itong pinaikli sa isang pahina na lamang at mas madali na ring maintindihan ng publiko. Sa kabila nito, tiniyak ni Vergeire na kumpleto at wala silang inalis na mahalagang impormasyon sa bagong format ng case bulletin.
COVID-19 Watch.
Sa iba pang balita, magsasagawa ng pagpupulong ang board ng PhilHealth para pag-usapan ang iba't ibang isyong kinakaharap ng ahensya. Ayon kay Labor Secretary Silvestre Bello III, sa gagawing board meeting, umaasa silang maayos nito ang issue sa utang ng ahensya sa Philippine Red Cross. Paliwanag ni Bello, nagiging maingat lamang ang pamunuan ng PhilHealth sa paglalabas ng pondo lalo't nababalot ngayon ang ahensya sa umano'y paulit-ulit na issue ng korupsyon. Kasunod nito, sinabi ni Bello na pakikiusapan ni Secretary Carlito Galvez, ang Chief Implementer ng NTF against COVID-19, ang liderato ng PhilHealth na agarang ayusin ang problema nito sa PRC para hindi naman matengga sa mga quarantine facilities at hotels ang mga nagbabalik bansang mga Pilipino.
COVID-19 Watch.
Sa iba pang tampok na balita, nasa 2,000 mga pasahero na lamang ang papayagang makapasok ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA sa kanilang mga paliparan. Ayon sa NAIA, ito ay makaraang pansamantalang ihinto ng Philippine Red Cross ang pagproseso at pagsusupply ng test kits. Paliwanag ng NAIA, isa rin sa layo ng pagbabawas ng kanilang tatanggaping mga pasahero ay para hindi mapuno ang mga quarantine facilities ng mga naghihintay na returning Filipinos sa resulta ng kanilang COVID-19 test. Inaabot ng isang linggo ang paghihintay ng mga returning Pinoy sa resulta ng kanilang test na dati umaabot na lamang ng 2 hanggang 3 araw. Nauna rito, ibinabala ng pamunuan ng PRC nitong Agosto na ititigil nila ang pagproseso ng mga COVID tests oras na mabigong magbayad ang PhilHealth sa kanilang utang na mahigit 900 milyong piso.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Nagbabala ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer ng South Cotabato para sa na si Mercy Foronda sa mga taga Cotabato na patuloy na mga pag-ulan hanggang sa mga pagtatapos ng taon. Pinag-iingat ang lahat sa pagtawid sa mga ilog, pagmamaneho sa madulas na kalsada at tiyakin na manatiling malusog dahil sa banta ng COVID-19. Nagpaliwanag ang PDRRMO na ang naranasang mga pagbaha bunsod ng LPA, localized thunderstorms at pagpasok ng bagyong Ofel at Pepito nitong mga nakalipas na linggo. Batay sa record, 18,497 families ang apektado ng pagbaha at nagsilikas sa mga evacuation centers. Pinakaapektado ang bayan ng Pikit na may 15,880 families mula sa 28 barangay, 2,127 Mula sa 9 na barangay ng Kabacan at 384 families mula sa bayan ng Matalam at 106 sa bayan ng Antipas. Naitala rin ang pagkamatay ng 2 katao mula sa mga bayan ng Malang at Makilala. Nakapaghatid na ng inisyal na tulong ang mga lokal na pamahalaan at nagsagawa ng rapid assessment ang PDRRM personnel. Kumilos na rin ang tanggapan ng Provincial Engineering kaakibat ang ibang ahensya ng pamahalaan para maagapan ang mga baradong tulay at irrigation canal.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Sa gitna ng kakapusan ng supply ng karneng baboy, sinabi ni National Meat Inspection Service Director Reildrin Morales na hindi mawawala ang pork ham na isang Noche Buena item dahil mayroon pang karneng baboy na makokonsumo sa panahon ng Kapaskuhan. Ang pork supply na ito ay ligtas sa African Swine Fever at maaari anyang gawing pork ham. Sa ngayon ay mahigit 220 million kilogram na supply ng local pork meat na nakapreserba sa mga storage facilities ng mga malalaking katayan, maliban pa sa mahigit 80 million kilograms ng imported pork meat products. Gayunman, hindi inaalis ni Morales na maramdaman ang pagmahal ng presyo ng Christmas ham dahil sa sitwasyong dulot ng ASF. Dagdag pa ni Morales na marami pang supply ng ibang klase ng karne na maaaring makonsumo ng publiko katulad ng karneng baka, kambing at mga poultry products.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Tinatayang aabot sa 600,000 na mga manggagawa ng garment industry ang posibleng mawala ng trabaho. Ito ay matapos na bumaba ng halos 40% ang na-export na damit ng Pilipinas sa mga bansang bumibili nito. Batay sa pag-aaral ng International Labor Organization, malaki ang ibinagsak ng ini-export na garments sa mga bansa tulad ng United States of America, Europa at Japan mula noong Enero at Hunyo ngayong taon kumpara sa kaparehong buwan ng nakaraang taon. Ayon kay ILO Regional Director for Asia and the Pacific, Chihoko Asada Miyakawa, malaki ang naging epekto ng pandemic sa pagbagsak ng garment industry. Bukod sa Pilipinas, kasama rin sa apektado ang China, India at Sri Lanka.
Bagong Araw, Ulat, Panahon.
Nakatakda ng pumasok sa bansa ngayong araw ang low-pressure area na binabantayan ng PAGASA sa silangang bahagi ng Mindanao. Ang LPA ay huling namataan sa layong 1,145 kilometers east ng Mindanao o halos nasa boundary na ng bansa. Ngayong araw ay papasok ito ng Philippine Area of Responsibility at may potensyal na maging ganap na bagyo. Samantala, ang bagyo na may international name na Saudel na dating bagyong Pepito ay huling namataan sa layong 520 kilometers west ng Northern Luzon. Taglay pa rin ito ang lakas ng hanging aabot sa 140 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugsong aabot sa 170 kilometers per hour. Sa forecast ng PAGASA, ang trough ng Typhoon Saudel ay maghahatid pa rin Ng kalat-kalat na pag-ulan sa Batanes, Babuyan Islands, Pangasinan, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro at Palawan. Localized thunderstorms naman ang iiral sa Metro Manila at nalalabi pang bahagi ng bansa. Nakataas naman ang gale warning sa mga baybaying dagat ng Batanes, Cagayan, kabilang ang Babuyan Islands, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, kabilang ang Lubang Island, Western Coast ng Batangas at Palawan. Abangan po sa ating pagpapatuloy ng balitaan, dating guidelines sa pagkakansela ng pasok epektibo pa rin ayon sa DepEd. Container vans mula Amerika na basura pala ang laman nasabat ng customs. At sa palakasan, RT-PCR at hindi antigen test ang kailangan ng COVID-19 case sa PBA bubble ayon sa DOH.
Ang DOH ay muling nagpapaalala.
Yun pong mga nakikita natin sa social media.
Siguraduhin tama ang mga impormasyong nakukuha.
Kasi baka mas maging mas masama pa sa mga
Lalo na sa mga balitang gamot kontra COVID na walang katotohanan at abiso ng kagawaran.
naiwasan po natin ang
COVID-19 ay hindi malalabanan kung mga fake news ay ating paniniwalaan.
pag-uusap-usap at pagsispread legitimate na impormasyon sa aming DOH website,
Together, let's fight COVID-19. And together, let's stop and dismiss disinformation.
pagsispread ng fake news.
Isang paalala mula sa PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito.
Bagong araw, bagong balita.
COVID-19 Watch.
Nananatiling epektibo ang dati ng umiiral na guidelines hinggil sa pagsuspinde ng klase bago pa man ang pandemya. Ayon kay Education Undersecretary Tonisito Umali, patuloy pa rin ang implementasyon ng EO 66 na ipinalabas noong 2012. Nakapaloob dito ang patakaran o kanselasyon ng suspensyon ng klase at trabaho sa mga tanggapan ng pamahalaan dahil sa bagyo at iba pang kalamidad. Sinabi ni Umali na patuloy pa rin sinusunod ang rules sa otomatikong pagkakansela ng pasok batay sa idineklarang storm signal ng PAGASA. Gayunman, sinabi ni Umali na nakikipag-ugnayan na ang DepEd sa Malacanang kaugnay sa posibleng pagrebisa sa EO 66 bunsod ng bagong sistema sa blended learning sa ilalim ng new normal.
COVID-19 Watch.
Hihintayin muna ng PhilHealth ang legal opinion ng Department of Justice bago bayaran ang halos 1 bilyong pisong utang nito sa Philippine Red Cross. Ayon sa State Health Insurer, napagdesisyonan ng board na hintayin muna ang legal opinion ng DOJ kaugnay sa Memo of Agreement ng PhilHealth at PRC para sa kinakailangang legal guidance sa gagawing pagbabayad ng pagkakautang. Anila, may sapat na pondong pambayad ng PhilHealth at hinihiling lamang nito ang pangunawa pa ng mga apektadong sektor habang inaayos ang issue. Nais ding makatiyak ng PhilHealth na ang lahat ay nasa ayos bilang bahagi ng pangangalaga sa pondo ng kanilang mga miyembro.
COVID-19 Watch.
Agad namang ipagpapatuloy ng Red Cross ang mass testing oras na mabayaran na ng PhilHealth ang utang sa kanila na umaabot sa halos 1 bilyong piso. Ito ang tiniyak ni PRC National Chairman at Senator Richard Gordon. Ayon kay Gordon, umaasa sila na sa lalong madaling panahon ay mabayaran na sila ng PhilHealth para makapagserbisyo na muli sila, lalo na sa mga umuuwing OFW. Una rito, hinimok ng Malacanang ang PRC na magsagawa muli ng COVID-19 test para sa kapakanan ng mga dumarating na OFW na nai-stranded sa quarantine facility dahil hindi agad natetest.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa iba pang mga pangyayari, makikipagpulong si DILG Secretary Eduardo Año sa mga opisyal ng Facebook sa susunod na linggo. Ito ay para pag-usapan ang issue ng pagbura ng Facebook sa mga pages at accounts na umano'y may kaugnayan sa security forces ng bansa. Sinabi ni Año na nais niyang matalakay sa Facebook kung paano nito ginagamit ang content-based restrictions at tiwala siyang makabubuo sila ng mga panuntunan kung paano makatutulong ang social media sa gobyerno para labanan ang pagkalat ng mga pekeng balita at impormasyon. Binigyan diin ni Año na mabibigyan ng kapangyarihan ang taong bayan sa pamamagitan ng mga tamang impormasyon para makiisa sa nation building tulad ng mga efforts ng gobyerno para kontrolin ang COVID-19. Sinamantala na anya ng mga kriminal at ekstremistang grupo ang pandemya para isabotahe ang pagbibigay ng serbisyo ng gobyerno. Ayon pa kay Año, hindi naging transparent ang FB sa investigasyon nito sa mga account at pages na inalis sa social media platform kabilang ang sa militar.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Sa ibang dako, naharang sa Subic Bay International Terminal ang ilang container vans na naglalaman ng basura mula Amerika. Ipinabatid ng Bureau of Customs na nakapangalan ang mga container vans sa Bataan 2020 Incorporated at idineklarang American Old Corrugated Cartons for Repulping. Subalit natuklasang mga basura ang laman ng mga nasabing van na nang isailalim sa full examination ang mga kargamento. Tinutukoy pa ng BOC ang dami ng mga nasabing basura. Maharap sa kasong paglabag sa Republic Act 1086-3 o Customs Modernization and Tariff Act at Environmental Laws ang nasa likod ng naturang kargamento.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Pinaalalahanan ng DOH ang mga opisyal na nangangasiwa sa Philippine Basketball Association bubble sa Clark, Pampanga matapos na madiskubreng positibo sa COVID-19 ang isa sa kanilang mga referee. Ayon kay Health Usec Vergeire, dapat manatili ang minimum health standards, mahigpit na monitoring at agarang isolation sa mga makararamdam ng sintomas habang inaalam pa kung saan nakuha ng confirmed case ang kanyang infection.
Nagbabala ang opisyal hinggil sa pag-intindi ng resulta ng COVID-19 test ng naturang asymptomatic na PBA personnel. Napabalita na nagnegatibo sa antigen test ang referee ilang araw mula nang magpositibo sa RT-PCR test. Paliwanag ni Vergeire, dapat na matest na agad sa RT-PCR ang referee para malaman kung ano ba talaga ang estado ng infection nito. Hindi tulad ng RT-PCR na sensitibo at kayang makadetect ng COVID-19 virus kahit nasa pre-symptomatic stage pa lamang ang pasyente, ang antigen test ay may kakayahan ng maglabas ng positive result kung symptomatic at mataas ang viral load ng individual.
Bagong Araw, balita sa palakasan.
Nagkasundo na ang Games and Amusement Board o GAB at ang Philippine Sports Commission o PSC na gawin ng Professional League ang Philippine Superliga, Premier Volleyball League or PVL at Maharlika Pilipinas Basketball League o MPBL. Kaugnay nito, naglabas sila ng joint resolution para i-require ang mga players na kumuha muna ng professional license sa GAB bago maglaro sa kanilang koponan tulad ng ginagawa sa ibang pro league gaya ng PBA. Sa pahayag ni GAB Chairman Baha Mitra, ang isang player na tumatanggap ng sweldo dahil sa paglalaro nito ay maituturing na professional player kung kaya't kinakailangan ng kumuha ng kanilang pro license. Ang binuong resolusyon ng GAB at PSC ay masusubukan sa nalalapit na PSL Beach Volleyball Tournament na magsisimula sa November 26 kung saan ang bawat player ay sasailalim din sa ilang araw na seminar bago mabigyan ng lisensya. Antabayanan po sa pagbabalik ng bagong araw, distribusyon ng COVID-19 vaccine sa Pilipinas mula China posibleng sa Disyembre hanggang unang quarter ng 2021. Mga panukala ukol sa same-sex civil union na inihain sa Kamara inaasahang maaprubahan matapos ang anunsyo ni Pope Francis. At sa ibayong dagat, severe state of emergency sa Thailand, tinanggal na matapos ang malawakang rally.
Sa lahat ng mga magigiting nating mga kababayan sa frontline,
Pa-check po ng inyong ID.
Hingang malalim po.
Lagi po tayong maghuhugas ng kamay, ha?
Check po tayo ng temperature.
kayo ang aming mga bayani. Maraming maraming salamat po sa inyong serbisyo. Lahat kami ay saludo at sumusuporta sa inyo.
Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito.
Bagong Araw, bagong balita.
COVID-19 Watch.
Nagpapatuloy ang bagong araw, inaasahang magkakaroon na ng mass production ang China sa Sinovac, ang sinasabing bakuna kontra COVID-19 sa darating na Nobyembre at posibleng sa Disyembre ngayong taon o sa unang quarter ng 2021 ay masisimulan na ang distribution nito. Ito ang sinabi ni Philippine Ambassador to China, Chito Santa Romana, kasunod ng ginawang Phase 3 ng clinical trial sa Sinovac sa China at iba pang bahagi ng mundo.
Aniya, kabilang ang Pilipinas sa listahan ng China na mabibigyang prioridad sa COVID-19 vaccines. Samantala, tiniyak naman ni Budget Secretary Wendel Avisado na may budget na nakalaan ang gobyerno para sa pagkakaroon ng cold storage facility para pag-imbakan ng mga angkating bakuna kontra COVID-19. Paliwanag nito, hindi papayag si Pangulong Duterte na masayang ang pagkakataon na mauuna tayo o kasama sa prioridad ng China na mabigyan ng COVID-19 vaccines.
COVID-19 Watch.
Kaugnay nito, nilinaw ng isang Filipino diplomat na walang inilatag na kondisyon ng China nang isama nito ang Pilipinas sa mga prioridad na bansa na unang makaka-access sa dinedevelop nilang bakuna laban sa COVID-19. Ayon kay Philippine Ambassador to China Jose Santiago Santa Romana, nagpaalala lamang ang China sa Pilipinas na ihanda ang mga cold storage facilities para sa napipintong pagtuklas sa bakuna. Aniya, sa nakatakdang ianunsyo ng China ang kanilang mass production ng COVID-19 vaccine bago matapos ang taon. Paglilinaw rin ni Santa Romana, ang cold storage facilities na ipinapaalala ng China sa Pilipinas ay layong matiyak lamang ang epektibong distribusyon ng bakuna. Kahit nasa top priority list ang Pilipinas, sinabi ni Santa Romana na magiging hamon pa rin ang vaccine distribution.
COVID-19 Watch.
Sa iba pang balita, nananatiling mababa ang bilang ng mga umaalis na Pilipinong turista sa kabila ng pagluluwag ng departure restrictions. Nabatid na pinapayagan na ng pamahalaan ang non-essential travel ng mga Pinoy sa ibang bansa. Sa datos ng Bureau of Immigration, mula kahapon nasa 95 Pinoys pa lamang ang umalis sa ilalim ng tourist visa mula sa kabuuang 1,172 na mga Pilipino. Ayon kay BI Commissioner Jaime Morente, nangangahulugan lamang ito na marami pa ring biyahero ang may alinlangang magtungo abroad dahil sa pandemya. Umaasa si Morente na dadami ang bilang ng mga aalis ng bansa pagsapit ng holiday season. Muli rin niyang nilinaw na walang pagbabago sa arrival restrictions. Sa kasalukuyan, ang mga Pinoy, ang kanilang asawa at menor de edad na anak ang papayagang pumasok sa Pilipinas na may hawak na tourist visas.
Bagong araw, pangunahing balita.
Umaasa ang mga kongresista na may akda ng mga panukala na kumikilala sa civil partnership ng mga same-sex couples na mabilis na maaprubahan ito sa Kamara. Kasunod ito ng pagsusulong at pagiging bukas ni Pope Francis sa same-sex civil unions kung saan inendorso ni Pope Francis ang karapatan ng mga homosexual na magsama ng legal at magkapamilya.
Kapwa nabuhayan ng loob dito sina Bagong Henerasyon Party List Congresswoman Bernadette Herrera, ang may akda ng House Bill 1357, at Davao del Norte Congressman Pantaleon Alvarez na may akda naman ng House Bill 2264. Ang mga nabanggit na panukala ay matagal nang nakabinbin sa House Committee on Women and Gender Equality sa Kamara. Naniniwala ang dalawang mambabatas na ang pagiging bukas ni Pope Francis sa same-sex civil union ay magiging daan para sa agad na pagpapatibay ng panukala. Gayon din sa iba pang bills na nagsusulong ng karapatan ng mga nasa lesbian, gay, bisexual, transgender, and queer or questioning or LGBTQ sector. Binigyan diin ni Herrera na ang usapin ay hindi para sa relihiyon, kundi ito ay usapin ng karapatang pantao na siyang kinikilala at binibigyang halaga ni Pope Francis.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Binalewala ng alkalde ng Baguio ang report ng UP Octa Research Team kung saan nakasaad na isa ang lungsod ng Baguio sa mga top high-risk areas ng COVID-19 sa bansa dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso nito sa COVID-19 at mataas na critical care occupancy. Ayon kay Mayor Benjamin Magalong, nananatiling kontrolado ng LGU ang sitwasyon ng COVID-19 sa lungsod, lalo pat may mga ipinatutupad na epektibo at iba't ibang control systems. Aniya, bagamat totoong may outbreak ng COVID-19 sa dalawang cluster sa lungsod noong nakaraang buwan, hindi naman ito nagresulta sa pagkaalarma ng Baguio. Paliwanag niya, ito ay dahil mataas ang situational awareness at tama ang pag-manage ng LGU sa sitwasyon, lalo pat na-identify na ang mga lokasyon ng outbreak. Pinagmalaki rin niya ang mataas na testing capacity ng Baguio na umabot ng 16% at patuloy ang expanded o targeted testing kung saan higit na sa 59,000 na RT-PCR at 6,000 antigen tests ang naisagawa kontra sa 370,000 na populasyon ng lungsod.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Binawi na ni Thailand Prime Minister Prayut Chan-o-cha ang severe state emergency status na unang ipinatupad sa nasabing bansa noong October 15. Batay sa anunsyo ng Royal Gazette, payapa na ang kasalukuyang sitwasyon sa Thailand dahil sa pagpapatupad ng emergency decree. Sinundan naman ito ng isang pre-recorded televised speech ng Prime Minister kung saan inilahad nito na siya mismo ang gagawa ng unang hakbang upang humupa na ang political tension sa bansa. Libo-libong rallyista ang nagtipon-tipon sa kalsada ng Thailand para ipagsigawan ang kanilang nais na bagong konstitusyon, monarchy reform at pagbaba sa pwesto ni Prayut. Nananawagan din ito sa mga demonstrador na huwag nang magdulot ng kahit anong ikapapahamak ng ibang mamamayan at makipagtulungan na lamang sa mga representante ng parlamento.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Nabiktima ng cyber attack ang Japanese pharmaceutical firm na Shionogi and Company. Ayon sa kumpanya, nagkaroon ng data breach at ilang impormasyon ang nakuha ng mga hackers sa Taiwanese subsidiary nila. Paglilinaw naman ng kumpanya, walang nakuhang anumang data mula sa ginagawa nilang bakuna laban sa coronavirus. Nagbanta pa umano ang attacker na magpapakalat sila ng mga impormasyon hanggat hindi sila nababayaran ng ransom. Inaalam na ng kumpanya ang mga pagkakakilanlan ng mga hacker.
Bagong Araw, Bagong Diwa.
Mula po sa Isaias 46 talatang 4, "Ako ang inyong Diyos, iingatan ko kayo hanggang sa pumuti ang inyong buhok at kayo'y tumanda. Kayo'y nilikha ko, kaya tungkulin ko na kayo'y iligtas at tulungan."
Bagong Araw, Bagong Balita.
Yan po ang mga balita ngayong Biyernes ng umaga, 23 ng Oktubre taong 2020, hatid ng FEBC Network News sa Pilipinas. Ako po ang inyong naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang, nagpapaalala, ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos, gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng FEBC Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.
Ang oras, alas 6:58.